Ayan. Oh, good morning muna kayo. Good morning guys muna kayo. Good morning guys. Ay, good morning. <laughs> Kulit ng mga anak ko. <laughs> Good morning muna. Bida, say good morning. O Bida, binlock mo na daw si Lamborghini sa ano, sa camera. Ayan. Ito po si Lexus. Ito po si Lamborghini. At ito po ang kanilang mami. O, tinawang kulit ng isa. Ayan. Uy! Ay, ayan, tinumba. Ayaw niya, naku guys, ayaw niya ng ano, camera. Ayaw niya ng binibidyo sila. Ayan, o, oh, ibabagsak na naman niya. Ibabagsak, ay, ibabagsak na naman. <laughs> Ayan po. Nakikita niyo ang kulit. Tinutumba niya yung camera. Ayan, ang pangit na tuloy ng ating video. Uy! Ayun, oh. Ayan. Ako, ayaw po niya, ayaw po niya magpa-video. Binabagsak. Anak! Naku, ayaw po niya talaga. Pangit na ng ating video. Oo, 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 oo. Ayaw mo magpa-video, wag. Diyan ka lang sa likod. Lamborghini na lang. Ang kulit, nasaan na yung video natin? Wala na. Ayan po yung makulit, oh. Ayaw niya magpa-video. Ayan po. Ayaw niya, oh. Ayaw niya talaga humarap sa camera, oh. Oh, ang kulit, oh. Oh. Guys, ayaw po niya magpa-video kasi maglilinis pala siya. Ang taray, oh. Taray ng mukha. Ay, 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 ay. Ay. Good morning muna. Bawal away. Hmm. Tinginin lang sila. Iba na yung mga tingin. Ah! Shh! Naku, ang sungit. Guys, pag ganyan daw ang buntot, ganyan. Galit. O, ayan, nilapitan na naman niya yung camera. Ayaw niya talaga. Good morning! Ayan po, sa umaga, kailangan suklay ang mga babies. Anak. <laughs> Ayan, binlock mo na, bida. O, ayan, hinahalikan po niya yung camera. Tinitingnan niya yung mukha niya. Mm. Ayan, oh. Mga curious sila kung ano yung nakikita nila yung mukha nila. Oh, ay, ang cute ni Lamborghini, oh. Pumorma. Ayun, anak, oh. Tingnan mo sa camera, anak, yung sarili mo. Ang pogi mo dyan. Ay, ganda pala. Ganda pala ikaw.